Balita naman sa ibayong dagat, Trump iniutos ang mas pinalawak na deportasyon sa gitna ng mga protesta. Si Idol Sobi Gagarin para sa IFM Foreign News.
IFM Foreign News.
Inutusan ni US President Donald Trump ang mga federal na ahensya na palawakin ang panghuhuli at pagpapadeport ng mga migrante sa buong bansa kasabay ng lumalakas na kilos protesta laban sa kanyang mga polisiya.
Sa isang post sa Truth Social, iginiit ni Trump na isakatuparan ang pinakamalaking mass deportation program sa kasaysayan, partikular sa mga lungsod ng Los Angeles, Chicago at New York, mga sentrong lugar ng protesta. Sa kabila ng mga batikos at hamong legal, ipinag-utos ni Trump ang paggamit ng lahat ng yaman ng pamahalaan, kabilang ang Drug Enforcement Administration and Immigration and Customs Enforcement upang maisakatuparan ang kampanya. Dagdag pa niya, kanyang layunin ding pigilan ang sinumang sumisira sa kapayapaan ng bansa mula sa pagpasok sa Amerika. Isinagawa ang kautosang ito kasunod ng mga demonstrasyong No Kings sa iba't ibang lungsod mula sa California hanggang New York na tumapat din sa ika-250 anniversary ng US Army at kaarawan ni Trump noong June 14. Isang individual ang nasawi sa isang rally sa Utah. Pinatamaan din ni Trump ang mga tinatawag na sanctuary cities na tumatangging makipagtulungan sa Federal Immigration Enforcement. Patuloy namang ipinaglalaban ng mga lokal na opisyal ang kanilang maligal na karapatan na protektahan ang mga undocumented migrant. Ang utos ay bahagi ng kampanya ni Trump na ipatupad ang pinakamalawak na deportasyon ng mga kriminal sa kasaysayan ng Amerika. Isang panukalang nakakuha ng suporta bago ang halalan noong 2024. Gayunpaman, habang lumalawak ang operasyon, lalong umiigting ang mga protesta.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.